So, nag-deliver ako ng kimchi. So guys, uwi na tayo. Ayan. Naglalaglagan na yung mga dahon at autumn na, winter na nga dito. Ang galing nung araw, <laughs> natakpan siya ng ulap. Ayan na, lumilitaw na siya. So, andito tayo sa Iglesia. So, uwi na tayo, maglakad tayo in 26 minutes. So, lalakarin lang natin to pabahay. Ikot-ikot lang tayo, guys. Saturday, so maraming lumalabas. Ito ay bukas. Bukas na siya. Sarap ng weather. Lapit nang makalbo ang mga puno. Building ng Teatro de Canal ng Madrid. Dito na ako sa Canal Isabel. Ang parke na pinupuntahan ko. Si ate nagche-check ng mga sasakyan kung sila ay nakabayad ng tama or nag-register sila para mag-park dyan. So kung iyan ay kagabi pa at ngayong araw ay hindi sila nakapagbayad, may multa sila. Ayan, katulad si Kuya. Diyan sa kiosk, nagbabayad ng parking. Ayan yung isang parke na pinupuntahan ko. So, ito ay dire-diretso na papunta sa bahay. Ang babango ng mga kape. Punta tayo sa market. Hahanap tayo ng tub para sa kimchi ko. And this is my life in Spain. So, if you like my video, please do subscribe and please give me a thumbs up. And thank you so much. God bless.